Kulto nga ba talaga si Pastor Apollo Quiboloy? Yan ang ating sasagutin sa video na ito. It's time, Solid Archers. Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Kontrobersyal na kontrobersyal ang pangalan ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy, ang lider ng maimpluwensyang grupo ng The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Kabi-kabila ang mga akusasyon na ibinabato kay Pastor Quiboloy at isa na nga rito ang pagiging kulto niya di umano. Ngunit sa likod ng hindi matapos-tapos na kontrobersya, batikos, mga kaso at paninirang puri, bakit kaya hindi pa rin matinag ang pamamayagpag ni Pastor Apollo Quiboloy at tila mas patuloy pa itong pinagpapala ng Diyos? Paano nga ba matatawag na kulto ang isang tao o isang grupo? Para maintindihan natin ito, alamin natin saan nanggaling ang salita o terminong cult o kulto. Sa mga nakalipas na taon, ang salitang cult ay mas karaniwang ginagamit bilang isang panghihiya o negatibong tawag para sa mga religious groups na nasa labas ng mainstream at sa bisa ng implikasyon ay nasasangkot sa mga questionableng gawain. Sa historiograpiya, ang paggamit ng term na cult ay hindi karaniwang may negatibong konotasyon. Sa konteksto ng pag-aaral ng kasaysayan, ang termino ay maaaring gamitin para ilarawan ang isang partikular na pagsunod, debosyon o ritual na bahagi ng lipunan o kasaysayan ng isang grupo. Ang salitang ito ay unang lumabas sa English language noong 1617 mula sa French word na culte na ibig sabihin ay worship, na nagmula naman sa Latin word na cultus, meaning care, cultivation at worship. Kung ilalagay natin sa ganitong konteksto ang bawat relihiyon at grupo, ito halos ay mapapabilang dito. Ngunit sa paglipas ng panahon, kung sino ang nasa mainstream, sila halos ang umaangkin ng katotohanan, habang ang mga pausbong at bagong pagtuturo na tumataliwas sa kanilang kinalakihan ay tinatawag na kulto o maling paniniwala dahil hindi ito naaayon sa kanilang pagtuturo. Sinasabing ang katotohanan o truth ay nagkakaroon ng maraming bersyon kung hindi mo aalamin ang kabuuan ng katuruan. Ayon nga sa philosopher na si Arthur Schopenhauer, all truth passes through three stages. First, it is ridiculed. Second, it is violently opposed. Third, it is accepted as being self-evident. Lahat ng katotohanan ay dumadaan sa tatlong yugto. Unang yugto, ito'y pinagtatawanan.
Pangalawang yugto, ito'y mariing tinututulan. Pangatlong yugto, ito'y tinatanggap bilang likas na katunayan. Sa ating bansa, mayroon tayong batas na nagbibigay kalayaan para sa anumang religious profession at worship na walang diskriminasyon at pang-aalipusta. Maging sa United Nations Declaration of Human Rights ay nagsasabi na ang lahat ay may karapatan at kalayaan sa pag-iisip, conscience at religion. Ngunit ang masaklap, sa halip na paggalang ang ating ipaabot sa lahat, kung hindi naaayon sa ating gusto ang paniniwala ng iba, ito ay ating kinukutya at inaalimura. Let's take a look at mag-zero in as our example si Pastor Apollo Quiboloy. Dito natin malalaman kung sino nga ba ang kulto na maituturing. Kung pakikinggan mo ang lahat ng paratang, name-calling at kung ano-anong ibinabato sa kanya all over social media, isa lang ang sasabihin mo agad-agad na ang sama-sama ng taong ito. Ngunit gaya mo at gaya ko at lahat ng netizens na nanonood ngayon, ang tanong, alam ba natin ang buong katotohanan upang tayo ay makapanghusga sa ating kapwa? O baka naman sariling bersyon lamang din ng ating katotohanan ang ating inihuhusga sa kanya? Sa ating pagsasaliksik, may mga bagay tayong nalaman kay Pastor Quiboloy na hindi nakikita o pinapakita ng mainstream media. Madalas, ang naipapaabot sa tao ay mga negatibong ipinipinta sa kontrobersyal na pastor. Sabihin man natin hindi siya kapani-paniwala, ngunit what if totoo ang kanyang mga sinasabi? Madalas sa mundong ating ginagalawan kung sino ang gumagawa ng mabuti at tila namumukod tangi at pinagpapala, ang siyang hinihila pababa, dala ng inggit, kasakiman at pagmamalabis. Masasabi ba nating kulto o false teaching ang pagtuturo ng tunay na pagsisisi o true repentance na siyang pangunahing mensahe ni Pastor Apollo Quiboloy? Malamang hindi. Kulto ba ang pagsusunod sa kalooban ng dakilang Ama? Kulto ba ang pagsasamba sa iisa at totoong Diyos na may likha ng lahat? Ang tumpak na sagot sa lahat ng ito ay hindi. Dahil ang kulto ay hindi alam at walang relasyon sa dakilang Ama. Yan ang katotohanan. Hindi ito nagtuturo ng pagsasamba sa dakilang Ama sa spirito at katotohanan. Hindi ito nagtuturo sa mga tao na sundin ang Word of God na nasasaad sa Biblia. At hindi ito nagtuturo ng pagsuko sa dakilang kalooban ng Ama, na kailangan mong isuko ang iyong sariling kalooban sa Kanya bilang covenant at ang kalooban na ng Ama ang masusunod sa iyong buhay. Ang kulto ay hindi nagbibigay ng tithes and offerings.
Hindi matatawag na kulto ang Kingdom of Jesus Christ dahil pangunahing katuruan ng kongregasyon ang pagbibigay ng ikapu at mga handog na isa sa mga utos ng Diyos sa Malachi 3:10 at Luke 6:38 bilang sekreto ng pagpapala ng dakilang Ama. At naniniwala silang pagnanakaw at kasalanan sa Diyos ang hindi pagbibigay ng ikapo. Ang totoong kulto ay nagnanakaw sa kaban, nanlalamang at makasarili. Ipinagbibili ang dignidad para sa kakarampot na salapi. Ang kulto ay hindi alam ang tunay na kapayapaan at pagkakaisa. Si Pastor Quiboloy ang isa sa mga spiritual leader na kayang maka-unite ng mga Christians at Muslims, iba't ibang lahi, mga katutubo, walang pinipiling rasa at kulay ng balat. Hindi matatawag na kulto ang isang tao kung siya ay Son of God. Ikaw, ako, tayo lahat ay pwedeng maging sons and daughters of God. Hindi mo naman siguro gustong tawaging son of the devil, ano? Yun ang kulto. Isa sa mga senyales sa tinitingnan ng kulto ang isang grupo kung namumuhay ito sa karumihan at magulong environment. Kung titingnan mo ang lahat ng mga compounds ng The Kingdom of Jesus Christ, abay, parang mahihiya kang magtapon talaga kahit isa man lang na balot ng candy dahil sa sobrang linis at ganda ng kanilang paligid. Siguro ngayon mo lang nakita ang ito sa social media dahil hindi naman talaga ito pinapakita ng ating mga mainstream media. Ikumpara mo nga ito sa isang bahagi ng ating bansa. Kung ikaw ang papipiliin, saan mo gustong tumira? Sa bahaging ito na mabantot at magulo? O sa isang matiwasay na pamayanan? Napaka-organisado naman talaga, tila nakapasok ka sa isang first world country. Tinuturuan din ang lahat ng mga miyembro sa kalinisan at pagmamahal sa kalikasan dahil ayon sa kanilang leader at pastor na cleanliness is godliness. Meaning, kung malinis ka sa loob at sa labas, ang Diyos ay papasa iyo. Isang katotohanan na tatak ng maayos na pamamalakad ng isang leader ang isang matiwasay na pamayanan sa nasasakupan nito. Kaya malayong malayo sa pagiging kulto. Isa rin sa nakakamanghang programa ni Pastor Quiboloy ang pagtulong nito sa mga nangangailangan. Mula sa mga bata, matatanda at mga nangangailangan sa panahon ng sakuna at kalamidad. Hindi lang supot, kundi balde-balde na hindi na magkanda o gaga sa pagbitbit ang mga tinutulungan na medyo dapat gobyerno natin ang gumagawa nito, di po ba? So kulto bang maituturing ang tumutulong sa kapwa? Hindi po, dahil ang kulto ay walang puso para sa kapwa at para sa bayan. Hindi ito marunong tumingin sa pangangailangan ng mga kabataan upang maging kapaki-pakinabang sa bayan. Sa Kingdom of Jesus Christ, nalaman natin na ang mga kabataan ay dinidevelop upang maging next leaders ng komunidad, honing their skills at talents upang malayo sa droga at makakaliwang gawain. Ang mga babae roon ay pinapahalagahan at iginagalang, binibigyang dignidad at equal na karapatan sa trabaho at komunidad.
Matatawag mo bang kulto ang grupo kung ito ay nagtuturo ng pagiging espiritual upang maabot ang antas na maging kalugod-lugod sa harap ng dakilang Ama? Matatawag mo bang kulto kung ang sentro ng pagtuturo ay pagmamahal sa Diyos at sa kapwa? Ang alam ng kulto ay puro kapuutan at inggit. Wala rin itong pakialam tungkol sa langit at impyerno. Walang alam sa pag-ibig. Hindi naniniwala sa Diyos. Dahil alam nating lahat na God is love at ang namamahay sa pag-ibig, nasa Kanya ang Diyos. Katotohanan, katotohanan, hindi kulto si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang grupo na pinatunayan ng lahat ng ating mga nabanggit. At gaya nga ng sabi natin kanina, malamang sa unang yugto, ang paksang ito ay pagtatawanan at paglaon ay magre-resist ang lahat at hindi matanggap na ito ay katotohanan. At kahuli-hulihan, ang paksang ito ay tatayong katotohanan pagdating ng tamang panahon. So sino ngayon ang mga kulto? Ikaw na ang sumagot. Hanggang sa muli, mga Solid Archers. It's time.